Ang ating topic ngayon na tinatanong ni Noel, ang tanong niya ay, lima lang daw yung sukat ng kanyang T. Makakapagpaligaya na daw ba yon ng isang babae? So, hindi pag-usapan for today's video, ay interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, kung lima ang sukat ng iyong T, siguradong malaki na po yan. At siguradong makakapagpaligaya na yan ng babae kung yun ang magiging basehan ng pagpaligaya sa iyong asawa o yung iyong jowa. Pero alam niyo ba na wala naman talaga sa sukat yung magpapaligaya sa isang babae? Opo, kasi nga po kahit nga dila lamang, yung bunganga mo lamang o kaya yung daliri mo lamang, mapapaligaya mo na po ng husto ang isang babae. Nasa tamang paggamit lamang yan. Nasa tamang pagtatrabaho sa isang babae. Hindi lang yung T ang nagpapaligaya sa isang babae. Lahat po yan pwede mong magawa. Basta marunong ka lang magtrabaho at hindi kayong tatamad-tamad. Wala sa sukat. Hindi mo lagi dapat isipin na kapag halimbawang may maliit ka, hindi mo na mapapaligaya. Kasi walang kinalaman ang sukat para mapaligaya ang isang babae. So sana nasagot ko ng tamang itanong. If you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.